Mga idol, napansin ko kung aming kalamansi medyo dumalang ang bunga. Nang nakaraan kumpul-kumpul, ngayon kumunti na. Saka wala na sumunod na may bulaklak, pero pa isa-isa na lang. Oh. Ito, katulad nung nakaraan, sunod-sunod mamulaklak. Kaya ngayon mga idol, gagawin ko, lagyan ko siya ng abono na pangpabunga. Kumunti na yung sanga niya mga idol dahil pinutulan ni Mrs. Ngayon nung nakaraan, tinanggal yung puno na suha yata yon. Malaking puno na pala yung suha na yon. Saka ito, tumamay na rin ang sanga. Kaya binawasan. Kaya kunti na lang ang sanga niya. Saka yung puno niya mga idol, talagang mataba dahil sagana sa basura katulad ng balat ng itlog, yung mga balat ng prutas katulad nitong orange, mga balat ng gulay dito tinatapon, mga balat ng saging. Ito yung pinaka ano niya, kumbaga sa tao pagkain. Ay, yung dahon niya green na green, talagang masigla tingnan. Yung kaya maglagay ko ng abono mga idol. Yung abono niya. <clears throat> Pag nalagyan ng abono pang pabunga, mga isang buwan, mulaklak. Pag namulaklak to, kumpul-kumpul na naman ang bulaklak. Kaya pag namunga na yung ano niya, talagang parang ano mga idol, alam mo yung mangga na pag namunga, parang ganyan. Talagang ano yung sanga niya, sagana sa bunga.
Itong balat ng itlog, ayan, dinudurog-durog na paglagay dito para madali siyang malusaw. Itong balat ng itlog, ito yung pinaka maganda pang ano sa pinaka pang abono. Talagang kahit anong halaman malagyan nito, talagang masigla ang mga dahon. Oh. Ito bakante na, dating ano to, okra. May ano yan, bagong itatanim naman dyan. Saka dito, wala na rin mga okra. Maiksi lang buhay ng okra. Itong tanglad, talagang ano na naman, isang piraso lang to, pero ngayon ano na naman oh. Lagyan ko ng plastic mga idol. Isang diskarte dito, hindi maano ng pusa. Paborito kasi ng pusa tong tanglad. Pag kinakagat ang puno, tapos natutumba tong ano, kaya wala na, hindi na makala ano yung pusa. Minsan umakyat dito, hindi niya kaya eh, kasi mataas tong plastic eh. Hanggang dito lang yung pusa. Tapos dito, singhot-singhot siya dito. Yung paborito ng pusa, itong puno dito. Dito sila kumakagat. Kasi makatas yung puno eh. Yun yung paborito nila eh. Gamot, gamot sa katawan ng pusa to. Pag may naramdaman sila, yan yung gamot nila yan. So bakante na rin to. Dati may tanim din to. Yan. May plano nang itatanim dyan mga idol. Salamat mga idol sa panonood.